Yo mga par, kamusta kayo? Good morning sa inyo, maulang umaga. Anong balita sa atin ngayon? Ito kami, ano, wala kaming schedule ngayon. Yung iba meron, pero kami wala. Parang naulan kasi. Malakas ang ulan, malakas ang hangin, medyo maginaw nga eh. Bali ito, nag-aabang kami ngayon ng ano, ng tatawag para ano, pagka may magpapagawa, eh di kami yung matatawagan. Nandito lang kami sa bahay at nag-aabang-abang. Ito nga, kami magkakasama dito, pipito kaming ano eh, waiting list eh. Yo mga pare ko, yo, kita nyo, ito po yung mga tropa natin. At sila po ay nag-aantay ng ating sasakyan. Oh. Siyempre, maaga-aga pa eh. Kaya nag-aabang-abang lang sila. Oh. Ay kasi mga par, kita nyo naman ang panahon. Oh, <clears throat> napakaulan. Oh, lakas ng hangin. Kahapon napakainit, pero ngayon eh grabe naman ang ulan, no? Kaya yun, abang-abang dito ang mga tropa. Oh. <clears throat> Yan lang sila. Ito ng mga atayo. Ayan na po mga par, ang ating mga kaibigan. Oh. Pababa na sila.
Papi, pabidyo!
Oh. Naulan po, eh. Ayan, ayan ang sasakyan.
Papakabasa ho kami!
<laughs> Oh. Ayan na. Okay pare, ingat. <laughs> Dire-diretso na ho mga par, ang mga tropa. Eh, Bid, ingat. Okay. Huwag kayong papabasa sa ulan. Magkapote kayo. Oh, baka naman hindi kasya sa sasakyan. Ito naman po mga pare ko yung aking mga kasama dito. Oh. Mga waiting list po. Kami po ang tropang waiting list ditong natira eh. Oh. Ayan. Mga kasama ko. Oh. Bali ito, itong dalawa pong ito eh, may pasok din at mamaya po yan eh, ano, mamaya po yan eh, nag-aabang lang ng taxi. Iba yung ruta nila eh. Ayan.
Waiting.
Oh, waiting list ka ba?
Waiting.
Oh, waiting list pala si paring Kupo.
Pito tayo dito.
Po pala ang aming master, si Master Mako. Kasama po namin yan, waiting list. Oh. Ayan, abang-abang lang yan. Alright? Yo mga par, bali ganito nga at habang waiting list kami, paring Jobert, kain muna kami ng ano, itlog. Oh. <laughs> Wala eh. Abang-abang kami dito ng ano, ng pwedeng maging schedule ulit. Kasi pipito kaming natira dito na waiting list eh. Kaya ito, kakain muna kami, kain-kain ng mga itlog. Ayun, kung ano makakain, kung ano mapapakinabangan eh. Anong oras na rin naman, gutom na, maya-maya kakain ulit ng kanin. Yung iba nagluluto. O yan, ang aking isang kaibigan, oh, may katawagan. Yung iba andoon, oh, nag-aasikaso ng mga lulutuin para mamaya sa tanghalian. Kaya yun mga pare ko, bali update ko na ulit kayo mamaya kung anong pang mga gagawin namin. Dahil nga ikot lang kami dito sa baba eh, kaya timbrehan ko na lang ulit kayo mamaya mga pare ko. Peace!